Ginawa ko pala tong video na ito para i-remind tayo kung gaano ka-importante ang gawaing bahay. Minsan kasi tinatamad na tayo, lalong-lalo na sa paglalaba. Kapag nakita natin na sobrang dami na ang lalabhan, minsan naiisip natin kung ipapabukas pa ba natin or ipapalaba na lang natin sa laundry shop. Sa akin, labhan na lang ng mano-mano. At least, sure ka na malinis yung lalabhan mo. Tip ko pala sa paglalaba, sineparate ko yung puti sa decolor. Tapos nun, ibababad ko siya sa may sabon. Mas maganda siya ibabad para madali na lang siyang kusutin mamaya. This time, tulog pa si Mrs. Umaga pa kasi. Tip ko din, mag-umpisa kayo ng maaga para hindi kayo abutan ng init. Ito guys, nag-start na ako maglaba. Bali, binabad ko pala yung mga damit ng mga 1 hour para sobrang sulit na siyang labhan.
Iba pa din kasi kapag mano-mano mo siyang nilalabhan, lalo na sa mga puting damit. Naalala ko nun, sabi ng nanay ko, itatapon na lang daw niya yung mga damit ko. Nakakatamad naman kasi talaga maglaba kapag nakita mo marami ng lalabhan. Kaya yun, natuto na rin ako. Ako din naman kasi walang masusuot kapag hindi ko nalabhan yung mga damit. Kaya shoutout sa mga mister na naglalaba dyan. You did a great job, guys. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!